Good morning, Sunday. Finally nahuman na gyud kog bungbong tanan. So mao na siya. Nahuman na kog bungbong. Okay. So nalibot na gyud nako siya pangbungbong. And then sunod kay flooring nila akong kulang ani. Tapos syempre portahan ani, portahan, tapos mga bintana. Okay, mga bintana. Gamay na lang kulay. <clears throat> So, okay. Torta sa gawas. Okay. Wala akong main door. Ito diri. Okay. So mao na ang sa diri nga part likod. Okay. So mao na siya. Tabunan siya sa mangga nako. Sa likod. Oh, kani. Kana nga part mo akong gitrabaho karon today. Bali na short man ko og sin, so nagpalit ko og balitulo. So diri ang akong dirty kitchen siguro po. Okay, babush.